Kwento serye. Ang kwentong ito ay pinamagatang Si Mara sa Kabilang Dako ng Ilog. Ito si Mara. Siya ay isang batang usa na masigla, masayahin at mabait. Ngunit minsan may katigasan din siya ng ulo. Nag-iisa siyang anak ng kanyang ina. Wala na ang kanyang ama simula pa nung siya'y sanggol pa lamang. Nalunod daw ito sa kabilang dako ng ilog habang bumabagyo. Simula noon, mag-isang itinaguyod siya ng kanyang ina. Kasama ng ibang mga usa ay pumupunta pa rin sila sa ilog upang uminom, magtampisaw at maligo. Sagana din ang lugar nila sa mga berdeng damo kaya hindi na nila kailangan pang umalis dito. Payapa at masasaya ang pamumuhay ng mga usa. Ngunit, ipinagbabawal ng matatanda na tumawid sa kabilang dako ng ilog kahit pa doon sila dating naninirahan, sapagkat delikado raw doon. May mga asong lobo na lumilibot, lalo na kapag gabi at bilog ang buwan, kaya nilisan na nila ang lugar na iyon. Isang maaraw na araw, nagyaya ang mga kalaro ni Mara na tumawid sa ilog upang silipin ang kabilang panig. Sa kabila ng babala, sumama si Mara. Hindi naman sila nahirapang tumawid. Namangha sila sa kanilang nakita. Napakataas ng mga puno at masusukal ang damuhan. Naglaro sila ng habulan at kumain ng sariwang berdeng damo. Nang papalubog na ang araw, nagpasya ang lahat na umuwi agad upang hindi maabutan ng asong lobo. Ngunit nagpumilit si Mara na magpaiwan. Gusto niya mag-alay ng bulaklak sa pook ng ilog kung saan nalunod ang kanyang ama. Unang beses niya itong gagawin. Kahit kailan ay hindi ito nagawa ng kanyang ina. Nangako siya mag-iingat at magtatago na lang kung sakaling may asong lobo. Pumayag naman ang kanyang mga kalaro at iniwan siya. Dali-daling pumulot si Mara ng mga bulaklak. Isa-isa niya itong inihulog sa ilog habang iniisip kung ano kaya ang buhay nila kung buo pa ang kanilang pamilya. Samantala, sa teritoryo ng mga usa, agad na isinumbong ng kanyang mga kalaro si Mara sa kanyang ina. Mabilis na tumakbo ang ina ni Mara sa ilalim ng liwanag ng buwan, umaasang makikita pa niya ang kanyang anak. Sa kinaroroonan naman ni Mara ay naputol ang katahimikan nang may napansin siyang gumagalaw sa di kalayuan. Mga asong lobo, malalaki, mabalahibo, matutulis ang ngipin at kuko, at nanlilisik ang mga mata. Takot na takot siya. Tumakbo siya at nagtago sa likod ng isang malaking puno. Ito ang unang beses siya na nakakita ng isang asong lobo. Tunay nga pala sila'y nakakatakot. Gusto niya sumigaw, tumakbo, tumakas, ngunit tila nawala ang kanyang lakas. Nanatili siyang nakaupo at nanginginig.
Maya-maya ay may narinig siyang kaguluhan. May sinunggabad ang mga asong lobo, ngunit hindi niya magawang sumilip. Pinipigilan niya ang kanyang hininga. Naaawa siya sa nilalang na iyon, kahit hindi niya ito nakita. Ilang minuto ang lumipas at unti-unting tumahimik ang paligid, hanggang sa may maramdaman siyang dumampi sa kanyang ulo. Isang malamig ngunit mahinahong haplos. Narinig niya ang boses ng kanyang ina. "Ngayon, anak, ligtas ka nang makakauwi." Nilingon niya kung saan nanggaling ang tinig at nakita niya ang kanyang ina. Ngunit unti-unti itong naglaho, parang usok na tinangay ng hangin. Sa malalim na gabi, tumakbo si Mara pauwi. Nanginginig, nalulungkot, at alam sa kanyang puso ang sinapit ng kanyang ina upang siya'y iligtas.
At dito na po nagtatapos ang aking kwento.